Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw lamang ang pakakaisipin ng taong mahal mo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, at kahit okay naman kayong dalawa ng partner mo, ay gusto mo pa rin ba na ikaw lamang palagi ang magiging laman ng kanyang isipan? Pwes kung gusto mo na siya ay hinding-hindi makakatigil sa kakaisip sa'yo, ay gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at paniguradong ito'y napaka-epektibong ritual basta buo lamang ang loob mo na gawin ito. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. Dapat alam mo talaga ang totoo na pangalan niya. At kahit ano pa ang gawin mo na ritual, importante po na alam mo ang tunay na pangalan ng taong gusto mong gawa ng ritual nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo nang masulat ang pangalan niya dyan sa palad mo ng isang beses, kumuha ka lamang ng isang basong tubig, lagyan mo ito kahit kalahating kutsarang asin at haluin niyo po ito. At nang mahalo mo na, hawakan mo ang baso, ilapit ito sa baba mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong asin at tubig. Ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pagkatapos, ihugas niyo po ito sa isang kamay mo o sa isang palad mo na may nakasulat na pangalan niya. Huwag po kayo mag-alala kung mabubura po ang nakasulat dyan sa palad mo. Wala pong problema. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.